Hindi kinaya ng TNT Tropang 5G ang ipinakitang bangis ng Barangay Ginebra sa kanilang huling bakbakan kung saan nagtala ng double-digit na performance ang limang player ng grupo ni Coach Tim Cone. Paliwanag ni Coach Tim, hindi umano kinaya ng grupo ni Coach Chot ang intensity na inilabas nila sa nasabing bakbakan. Pagpasok ng inaabang si Jordan Heading sa TNT, hindi naramdaman bunga ng pananalasa ng Gin Kings. Ipinaliwanag naman ni Jordan Heading ang kanyang pagpasok sa TNT 6 na minuto sa unang kwarter ng laban kung saan siya nagtala ng 10 puntos, 3 rebounds at 3 assists sa buong laban. At ang ilan nating mga kababayan na alarma sa umano'y panggagaya ng estilo ng grupo ng TNT sa grupo ng SMB at Barangay Ginebra kung saan marami umano ang pinaniniwala ang magbubutas umano ng bangko bunga ng kawalan ng playing time. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Nalaglag sa mga kamay ng Barangay Ginebra ang TNT Tropang 5G sa bakbakang ginanap nitong linggo, June 8. Matapos ang bakbakan, natanong ng media si Coach Tim tungkol sa panalong itinala nila sa laban sa grupo ni Coach Chot Reyes at base sa kanyang analisa, hindi handa ang koponan na naghahangad ng Grand Slam ngayong taon. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Elimination game to eh. Galing sila sa 6 na sunod na panalo at naglaro sila kamakalawa, di ba? Sa tingin ko, hindi pa talaga sila handa sa intensity na pinakita namin ngayong gabi. Kami, isang linggo kaming nagpahinga at buong linggo namin pinaghandaan ng laban na to. Malaking laro to pagdating sa standing at sa top 4. Sa palagay ko, dapat din bigyan pansin ang 6 na sunod na panalo nila matapos magsimula ng conference na may 3 talo. So more or less, ganun yung nangyari. Hindi talaga handa ang TNT Tropang 5G sa intensity ng laro ng Barangay Ginebra. Nanalasa kasi ng matindi sa RJ Abarrientos, si Stephen Holt, si Japeth Aguilar, si Jamie Malonzo, si Troy Rosario. Double digit po sila dyan ha. Siyempre team effort naman yon, pero sila talaga yung nagpahirap ng husto sa TNT Tropang 5G ni Coach Chot Reyes. Hindi nila nagawa ng paraan ang lakas ng mga nabanggit na player ng Barangay Ginebra. Sa 13 players na ipinasok ni Coach Tim, tatlo lang ang hindi nakapagtala ng score dyan. So ibig sabihin, naghanda talaga sila ng husto sa bakbakan. At ang sikreto, matagal silang bakante kaya napaghandaan nila ng todo yung laban. Sa panig ng TNT, tama si Coach Tim. Sunod-sunod yung panalo nila, di ba? Tapos sunod-sunod din yung laban nila. So bentahe talaga yun sa Barangay Ginebra. Hindi naman pagod yung TNT, pero malaking factor talaga kung fresh na fresh yung kalaban. Yun yung nangyari sa Barangay Ginebra. Malaking kawalan din sa kanila ang pagkawala ni BG Aran dahil sa elbow nito kay Troy Rosario. Tinamaan niya kasi ng siko si Troy nang subukan niyang i-box out sa isang free throw. Ayun, bagsak si Troy. Sa kaso naman ni Jordan Heading, isa sa mga bagong recruit ng TNT, medyo hindi na rin naramdaman ang kanyang presensya kahit nagtala siya ng 10 puntos mula nang ipasok siya ni Coach Chot sa laban, 6 na minuto sa unang quarter. Habang tila hindi na naramdaman ang pagpasok ng inaabangang player na si Jordan Heading, Inamin naman ito na ang pagpasok niya sa bakbakan laban sa Barangay Ginebra ay isang paraan para malaman ang kanyang kahandaan sa papalapit na playoffs. Dagdag pa ni Jordan, pag-aaralan nila ang mga kamalian sa nasabing laban dahil hindi umano pagkatalo ang kanilang inaasahan. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Jordan Heading sa report ni Jerry Ramos sa Spain. Malinaw naman na malapit na yung playoffs kaya gusto kong makabalik at maramdaman ulit yung laro. Gusto ko lang mapabilis ang pagbalik sa game shape at walang mas magandang paraan kundi ang makapasok sa laro mismo. Siyempre hindi ito yung resulta na gusto namin, pero ganoon talaga buhay eh. Kailangan lang namin bumalik sa drawing board at pagplanuhan ulit. Obviously, napurnada yung pagbabalik ni Jordan Heading sa laban, di ba? Natalo kasi sila kahit nagtala siya ng 10 puntos, 3 rebounds at 3 assists. Kung tutuusin, okay na yung kanyang performance eh. Malaking tulong na yun sa TNT Tropang 5G. Pero hindi naging sapat yon dahil sa bangis na pinakita ng Barangay Ginebra. Pero yung goal niya talaga at ni Coach Chot, bakit siya pinasok agad is para sanayin ang kanyang katawan. Mahirap kasi kung kailan playoffs na, saka siya papasok. Mas mahirap kung ganun. Mas matindi yung adjustment na gagawin nila sigurado. Pero dahil sa bakbakan nila ng Barangay Ginebra, kahit paano, kahit natalo sila, tingin natin, nahasa yung kanyang katawan kung saan kakatapos lang niyang magpagaling ng kanyang back injury. Pero in fairness kay Heading, hindi na masama yung 10 points, 3 rebounds at 3 assists, lalo na sa katulad niya na bagong akyat ulit sa laban, di ba? Tapos bagong lipat din siya dito. So dahil dyan, paniwala tayo na mas magkakaroon siya ng magandang performance sa susunod na pagsalang ng kanyang grupo, lalo na sa playoffs. Kaya mas magandang abangan siguro kung ano pa yung kayang puntahan ng TNT at siguro ng Barangay Ginebra dito sa playoffs. Kasi sila talagang dalawa ngayon ang maiinit na koponan dahil na rin siguro sa malimit nilang pagtatapat sa ilang conference na dumaan. Habang tila nakatutok na si Jordan Heading sa paparating na playoffs, hindi naman naiwasan ng ilan nating mga kababayan na maghinala na ginagaya ng grupo ni Coach Chot ang estilo ng Barangay Ginebra at SMB. Banggit nila, marami umano ang mababawasan ng playing time sa grupo dahilan para magbutas na lang umano sila ng bangko. At ang itinuturo nilang dahilan, ang pagkuha kay Jordan Heading. Narito ang kanilang pahayag. Tutukan natin si Anonymous sa comment section ng playoffs sa Playoffs YouTube channel. Ang TNT gumagaya na unti-unti sa SMB at Ginebra. Maraming mababawasan ng playing time at magbubutas ng bangko na player. Sa pagkuha nila kay Heading, marami nang masasapawan ng Bata, Castro, Heruela, Nieto, Pogoy, Khobuntin, Orin. So ito yung hinala nila mga ka-playoffs, ang paggaya ng TNT at SMB sa Barangay Ginebra. In fairness sa Ginebra, kagabi na ipasok naman nila halos lahat ng player. Kagabi yon at ang nakikita nating rason dahil alam nila na safe nang ipasok yung lahat. Pero kung sa mga nagdaang laban ng grupo ni Coach Tim, hindi talaga na ipapasok yung ibang player. Sa panig ng TNT, kagabi halos na ipasok din nila lahat ng player eh. Medyo hindi lang maganda kasi na-out si BGR habang may ininda rin si Poy Erram. Pero base naman sa interview kay Poy Erram, may posibilidad na makabalik siya sa susunod na bakbakan. Ibig sabihin, hindi naman siya ganun kaseryoso yung kanyang injury.
Balikan natin yung issue, ang paggaya umano ng TNT sa SMB at Gin Kings kung saan bangko ang ilang players. Siguro kung ganun talaga yung mangyayari dahil sa pagpasok ni Jordan Heading, hindi natin mapipigilan yon. Sila kasi may alam kung ano dapat gawin at hindi dapat gawin. Sila ang nasa manibela, kaya sila yung masusunod, lalo na yung mga coaches. Alam nila ginagawa nila at alam na alam nila yung makabubuti sa kanilang team. Pero naiintindihan natin si Anonymous. Ang concern niya siguro is mas hindi magiging competitive ang ibang player or ang liga ng PBA sa kabuuan. Hindi mag improve yung iba, maiiwan sila or masasayang yung talent na dapat na ilalabas nila. So guys, maraming maraming salamat.